Patakbuhin namin yung scooter at ako'y magra-running kasi yung bisikleta ko hindi nabombahan yung gulong. So si Kyla lang ngayon, hahabulin ko siya. Ayan. Tingnan natin. Punta kami ngayon ng park. Maganda kasi yung panahon. Medyo mainit pero okay lang. Bigat ba? Tingnan na ano ba? Mabigat.
Sige.
Okay.
Huwag mo i-ganyan, sasayad.
Huwag ganyan. Oh, ayan o dun oh. Hindi. Ako.
Ayoko. Ay, wait nga, doon mo na nga ilagay. Ano?
No.
Ano mo siya?
Sige. Yan na. Punta kami ng park. Mahahabol niya ako kasi mabilis yung kanyang scooter. Oh, yan na. Kailangan tatakbo ako. <laughs> Hiningal ako doon ah. Yan, iangkas ako, angkas. Yan, lapit na.
Kaya tayo sa bike lane.
Ha?
Bike lane.
Bike lane? Pwede, oo. Tara, tawid tayo. <laughs> Yeah! Naka-scooter kami, guys! Ayan, dalawa kami. Oh.
Umayos ka, hindi ka masyado.
Oh. Kayuko na nga ako.
Nagalang ko ba?
Oh, kasi pababa tayo eh.
Ulo mo.
Diba? May payuko-yuko pa ako. Pag hindi ako tatayo, nangangawit ako eh.
Okay. Hindi ko masyado kita sa mirror.
Makikita mo rin yan.
Ang tao.
Yan. O, dito na tayo. Meron yan. Ayan. Dito na kami. Malapit na kami sa park.
Grabe.
Grabe maka-park. Ay, <laughs> maka-park. Okay. <laughs> Nangangawit yung hita ko.
Umayos ka.
O, ayan na. Dito tayo. Oh, para muna. Ayan, oh. Dito, oh, yun, oh. Sumobra. Wait. Baba ako. Ah.
Hindi
Ay, ay.
Kala ko ba magja-jog ka?
Oo nga, magja-jog ako. Teka lang kasi. <laughs>
Sige.
Pa-jogging agad ako.
Pagod din ako dun. Nangangawit ako. Ayan, konti lang to. Kasi medyo mainit po talaga rito pag mga ganito. Pero sa akin, okay lang. So yun guys, nandito na kami ngayon sa park. Ayan, kung nakikita nyo yung aking likuran. Yan, matagal na ilang buwan na hindi ako nakapunta rito. So, ayan, mag-enjoy muna ako rito. Mag-jogging muna ako. Pinapajogging niya ako nung kanina. Oh, sabi ko medyo malayo-layo eh. Kasi dapat nakabike ako. Malambot yung gulong ng bike ko, kaya hindi ko nagawa. Okay, so, punta pa tayo doon guys. Ay, kung nakikita niyo, naka-orange na yon. Kung nakikita niyo, punta natin yun. Yan yung mga palaruan ng mga bata. Okay, so, tara! Pakiramdam ko malambot yung gulong. So, ayun guys, ang sarap mag-scooter dahil kung magbibisikleta ka, medyo mapagod. Pero ito talagang madaling gamitin. Kaso pag medyo paangat o pataas na, medyo bumabagal din ng konti. So, ngayon, mag-jogging muna ako doon, ako sa kabila. Okay? So, let's go! Ayan, mauna daw ako kaya hahabulin daw niya ako. Ayan na, ayan na. Kailangan tatakbo ako. <laughs> Mahahabol niya ako. Sige. <laughs> Ayan, pauwi na kami guys. At medyo dumilim-dilim na ng konti. Ayan, ayan, iwanan na ako ng kasama ko. Iangkas mo ulit ako. Ayan guys. Ang ganda talaga ng exercise ko tong araw na to. Tumatakbo. Tsaka talagang hinihingal ako ng husto. So, yung kasama ko, iniwan na po niya ako dahil mabilis yung scooter niya eh. Hindi na rin ako sumakay kasi, ano ba yun? Hindi na ako sumakay kasi paahon. Nahihirapan din yung scooter, lalo na medyo mabigat-bigat ako. So, ang grabe. Hiningal ako ng husto. Pero, Kasi minsan, tamad na po akong lumabas. Tamad na ako mag-walking. Nakatutok lang ako sa computer ko. So, ayan. Kaya naninibago yung aking katawan. So, yun lang po at see you na lang pagdating sa bahay, okay? So, ayun guys, ayan, nandito na kami, nakauwi na kami at talagang napagod po ako doon sa aming pagpunta doon sa park. Kaya hiningal po ako kasi talagang tumakbo na naman ako. Tumakbo na naman ako ng husto, talagang naghahabol ako kay Kayla. So, at least okay na po yun, na-exercise ulit ako kahit papano. Yan, ang sarap ng pakiramdam. So, yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyo at yun lang ang may share ko sa inyo sa araw na to. At maganda naman. Ano masabi mo sa scooter mong bago? Ha? Maganda ba?
Pareho lang.
Ha? Parang the same lang daw kasi ang pinagkaiba lang yung kulay niya sa ano, yung kulay orange niya, yun lang ang pinagkaiba doon. So, parang ano lang, parang yung old scooter lang niya. Hindi naman dapat yun makabili. Kaso, yun na nga, nasa mabuting kamay na yung kanyang scooter na pinakauna niyang scooter. So, kaya napilitan kami bumili ng bago dahil mahirap nga mag-walking, medyo, lalo na pag mainit ang panahon, pag nag-walking ka, medyo mahaba-haba yung lalakaran mo. So, ma-expose ka talaga sa araw. So, yun. Kaya napilitan kaming bumili ng scooter. So, yun lang po ang ma-share ko po sa inyo at maraming maraming salamat. Abangan niyo uli ang aking susunod na mga video. Okay, at yun lang. Maraming salamat guys. Mabuhay!